Pangit ng ganitong timing guide, gawa ng nabubutas, o ayan. Pag naka-manual kasi, butas yan, automatic. Yung mga kulaog, may customer tayo rider. Anong model, boss? Anong model nga nito?
2018 po.
18 model na pagawa mo na? Ayan, napagawa na daw niya. Tapos, ito ang tunog. Diretso na agad tayo sa topic natin. Ayan, tunog. Ayan mga kulaog, napagawa na ito niya. Pero napakaingay. Kala mo helicoptero. Tsaka kalay carb. Ayan, stock carb yan nakakabait. Bibiritin ko. Biritin mo to. Biritin mo to. Okay. Ayan mga kulaog, napakaingay. Check natin kung anong problema ng motor ni boss. Kaka-refresh lang to. Kagawa lang nito. Taga-Kalamba. Hindi na natin babanggitin kung sino gumawa. Basta ayusin natin. Titingnan natin kung anong problema. Ayan ang tunog ha. Yan, baka kaparehas ng inyo. Yung mga kulaog, kakalas ng motor ni boss. Ito yung kanina na napakaingay. Tsaka yan ay nirefresh na. Baklas natin ulit. Na-refresh ulit natin. Itong guide na to, original daw, galing kasa. Orig din naman to, kaso Japan to. Pangit ng ganitong timing guide, gawa ng nabubutas, o ayan. Pag naka-manual kasi, butas yan, automatic. Ari dapat ang ipapalit. Pagka, lalo na pag naka-manual, delikado ang ganito. Pwedeng masisira, gawa ng tatalo ng kadena at luluwag. Pagka ganito, kakalasin ko lang plastic. Halimbawa, katulad dito mga kulaog, ito, Thailand. Pag itatabi mo, malaking diferensya. Ayan oh. Mas maganda pa rin ang Thailand kasi may bakal siya. Ayan, sa gitna, yung pagtutuunan ng tensioner. Kaya kung bibili kayo ng guide, wag na Japan. Thailand na ang kuhanin nyo para matibay, matigas. Tsaka, yun, isa din tong dahilan ano, ang kuso sa ingay. Tapos, ari na yung kay tropa. Black cam na naman. Inayos na ng aking mekaniko. Ayan, mekaniko ko ngayon. Ayan, oh. Vlogger na lang ako.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Tsaka, boss, nakailang cam ka na?
Mga dalawa.
Dalawang cam na. Yung unang cam, sira. Tapos yung pangalawa, sisirain na rin natin. Para tatlo na.
Hoy!
Hindi, joke lang, joke lang. Gagawa natin ng paraan na magiging ayos.
Okay.
Niresim lang to kasi wala lang sa tama ang sukat ng shim. Tapos mamaya, paanda rin natin mga kulaog kung goods na. Pagka maingay, libre. Pero pagka tahimik, doble ang bayad. Kasi yun ang pulong namin sa may-ari. Kaya kailangan tahimik to para siguradong pera na to.
Gago!
A few moments later.
Ito na yung motor ni boss. Yung maingay kanina na taga-Kalamba. Boss, ayos na kaya?
Ayos na.
Ay naman. Kaya testingin natin. Pre, pre. Testing mo nga rin. Para ano, wiring na lang. Para makuha. O, aray mga kulaog ako. Ayan, naandar na yan. Minor. Bubumbahin natin na konti.
Oh my God! Wow!
Tahimik na ulit mga kulaog. Pagdating sa kanila, iingay ulit to. Wala lang akong paki down. Basta dito, nagawa ko na.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yung mga kulaog, kung sinong gustong magpagawa, pumunta lang kayo dito sa aming shop. Pag hindi gusto, magsala, may ayawan naman yan. Yun lang mga kulaog, maraming salamat. Boss, ayos ba ang tayo nyo?
Ayos lang.
Ayos yan, no? Kahit na bagyo, ayan. <laughs> Yun lang mga kulaog, maraming salamat.